对，<laughs> 大罪人。
Bustamante.
好，一颗星解球。哎，
哎，这运气有点太好了一点。
哎呀，哈哈哈哈哈哈！
Ang larong pool at bilyar ay hindi masyadong kilalang laro noon sa Pilipinas. Subalit nang maging matunog ang pangalan ni Efren Bata Reyes sa sports na ito, tila nagkaroon ng biglaang interes ang mga Pinoy. Mula noon ay marami ng mga Pinoy ang mas nahook sa paglalaro nito at marami na din ang ginawa ito bilang kanilang sports. Bukod kay Efren Bata Reyes na kinikilalang The Magician pagdating sa bilyar, isa pa sa nagdala ng pangalan ng Pilipinas sa mga international competition ay si Django Bustamante. Tulad din ni Efren, madami na ding napatunayan si Bustamante sa sports na ito at hindi pa din tumitigil sa paglalaro magpasa hanggang ngayon. Si Francisco Bustamante na binansagang Django dahil sa pagkakahawig sa pangunahing tauhan sa isang western movie na may parehong pangalan ay isinilang sa lalawigan ng Tarlac sa Pilipinas. Nagsimula siyang maglaro ng pocket billiard sa edad na sampung taong gulang lamang at nagsimulang makipaglaban sa Estados Unidos noong unang bahagi ng dekada nobenta. Una siyang gumawa ng pangalan sa Estados Unidos noong nineteen ninety-seven nang siya'y nanalo ng dalawang event sa Camel Pro Billiard Tour. Siya'y tinanghal ng Billiards Digest at Pool and Billiards Magazines bilang Player of the Year noong nineteen ninety-eight pagkatapos masungkit ang apat na pangunahing panalo sa torneo at muli niyang nakuha ang mga titulo ng Billiards Digest at Inside Pool's Player of the Year noong two thousand two. Nanalo ng limang pangunahing kaganapan sa U S at sa ibang bansa at pumangalawa sa World Pool Championship. Halos nasa apat na pung billiard tournaments na ang naipanalo ni Django at lahat halos ng mga pinangarap niyang makalaban noon ay nakalaban na din niya. Ayon kay Django, ang pinakaimportanteng tournament na naipanalo niya sa buong panahon ng paglalaro niya ng billiard ay ang World Nine Ball Championship. Nakuha ni Bustamante ang kanyang unang kinikilalang world title noong twenty ten nang siya ay manalo sa W P A World Nine Ball Championship sa Doha sa bansang Qatar. Subalit noong panahon na iyon, mababa lamang umano ang kanyang naging premyo na umabot lamang ng tatlumpu't anim na libong piso at hindi pa naibabawas ang buwis, balato, porsyento ng kanyang mga kasama at kung ano-ano pa. Kabilang pa noon sa kanyang binalatuhan ay ang kapwa niya billiard player at ang kanyang kumpare na si Efren Bata Reyes.
Ang kanyang pinakamagandang laro ay nine ball, kung saan ang kanyang ipinamalas ay ang kanyang legendary blockbuster break, bagamat siya ay higit na bihasa sa lahat ng pangunahing laro, gaya ng nasaksihan ng kanyang all-around na titulo sa two thousand eight Derby City Classic. Nang marinig ang balitang siya ang magiging pangalawang Pilipino sa Billiard Congress of America Hall of Fame pagkatapos ng induction ni Efren Reyes noong two thousand three, lubos na nabigla si Bustamante. Talaga, bata pa ako, sabi ni Bustamante. Dalawang bagay na lagi kong pinapangarap ay maging world champion at makasama sa Hall of Fame. Sa taong ito, ang dalawang pangarap ko ay natupad. Lahat tayo'y nangangarap na makasama sa Billiard Congress of America Hall of Fame. Kaya napakasaya ko ngayon. Kami ay mga bayani sa Pilipinas, ngunit ang pagkilala sa akin ng mga Amerikano na tulad nito ay ipinagmamalaki ko. Ayon kay Bustamante. Alam nyo din ba na taong two thousand four, si Bustamante ang hinirang na richest player in the World Billiards Pro Tour. Kumita siya sa taon na iyon ng nasa ninety-seven thousand seven hundred twenty-five dollars o halos five point four million pesos. Hanggang sa kasalukuyan ay aktibo pa din si Bustamante sa paglalaro ng bilyar sa Pilipinas. Hindi pa din siya nawawala pagdating sa mga usapin na may kinalaman sa kanyang sports na napili. Siya at ang kanyang kumpareng si Efren Bata Reyes. Sa katunayan, noong Oktubre ng nakaraang taon, nagkaroon siya ng special appearance sa pagbubukas ng Reyes Cup sa Ninoy Aquino Stadium. Pagpapakita ito ng kanyang suporta sa kanyang kumpare at sinabi niyang lagi lamang umano siyang nasa likod ni Efren sa kahit anong mga nais itong gawin sa buhay. Ang dalawang ito kasi ay naging halos magkadikit na sa mundo ng bilyar mula pa man noon na sa katunayan ay binansagan pa silang The Dynamic Duo na naglagay sa Pilipinas sa mapa ng bilyar. Bilang parte ng kanyang pagdalo sa Reyes Cup, siyempre pinabilib na naman niya ang mga taghanga niya ng kalabanin niya sa isang exhibition match ang American pool legend at commentator na si Jeremy Jones. Sa kasalukuyan ay nagtuturo na din si Bustamante at nagsisilbing coach sa mga batang nais pasukin ang mundo ng pool. Ayon sa kanya, malaki umano ang tsansa na muling manalo sa mga international competition ng mga lahing Pinoy sa mga darating na panahon, lalo pat kinakikitaan niya umano ng sigasig ang ilan sa kanyang mga estudyante. Hindi na lumalaban sa mga international competition sa ngayon si Bustamante, tanging mga exhibition match na lamang ang kanyang sinasalihan. Masaya na din itong namumuhay kasama ang kanyang pamilya habang ine-enjoy ang pinaghirapan niyang yaman mula sa maraming taon nitong paglalaro ng bilyar. Sa pinakahuling video ni Bustamante na nai-upload ng isang vlogger sa YouTube, ipinasilip niya ang mga tako na kanyang daladala at madalas na gamit. Una niyang ipinakita ang isang Jacobi na gamit na pala niya nang nasa ilang taon na din. Nagkakahalaga ang bawat isa nito ng mula dalawa hanggang tatlong libong piso. Isa pa sa kanyang mga tako ay ang Brake Predator B K two na ang presyo ay hindi bababa sa tatlumpu't limang libong piso.
This is chalk. I have a chalk here, powder, and then this is uh, this is towel from uh, when you play outside, you know, it's sticky.
Oh, okay. Yep.
So you have this one, and then chalk. Here's the my chalk here, and this is the extension. I have a jump cue here, but it's no shop. No, that that's the <laughs>
The old. Oh, what's that for? Forget that. <laughs>
that's the that's the no, that's the
I thought it was the eye drops. <laughs> I thought, I thought, thought it was the eye drops.
<laughs> eye drops.
<laughs> That's funny.
Small pocket, medicine, and then that's the uh, smooth paper. When you yes, yes, make you uh, this one and then topper.
This is what makes this. Oh, wow. Oh, yeah, yeah, yeah. I've seen them before.
Yeah, that's it.
That's all you need, pal.
That's all you need. Yeah.
There's the six ball. He made it. And here comes the two.
You, you could pot it.
That's what I'm saying.
Hey!
Trying to swerve around. Nope. Just trying to make a good hit, and look at this. That four is headed for
Within the last month.
Jose, oh, look at this.
Look at this kick shot from Bustamante.
He goes in. He's got the nine. He's won it!